Ang oxygen ay pangunahing nagmumula sa photosynthesis, isang proseso na ginagamit ng mga halaman sa lupa at mga mikroskopikong organismo sa karagatan. Isang makabuluhang bahagi, higit sa fifty percent ng oxygen sa atmosfera ng Earth ay nalilikha ng buhay dagat, partikular ng maliliit na organismo na tinatawag na phytoplankton na naglalabas ng oxygen bilang byproduct ng photosynthesis. Ang mga halaman sa lupa ay nakatutulong din sa produksyon ng oxygen sa pamamagitan ng photosynthesis, bagaman ang kanilang contribution ay mas mababa kaysa sa mga marine photosynthesizers. Mahalaga ang phytoplankton sa kalusugan ng ating planeta dahil sila ang pangunahing pinagkukunan ng oxygen na kailangan ng lahat ng buhay. Ang kanilang kakayahang mangolekta ng enerhiya mula sa araw at mag-convert ng carbon dioxide sa oxygen ay isang masusing prosesong nagbibigay ng buhay sa karagatan at sa himpapawid. Yung mga coral reef ay umaasa sa phytoplankton para sa kanilang nutrition at oksiheno na ang epekto ay umaabot sa mas mataas na bahagi ng chain ng buhay sa karagatan. Sa kabilang dako, ang mga rainforest ng mundo ay isang mahalagang mapagkukunan ng oxygen, kaya't ang kanilang proteksyon ay napakahalaga hindi lamang para sa mga halaman kundi pati na rin para sa mga tao at iba pang nilalang. Ang proseso ng photosynthesis sa mga phytoplankton ay nagpapakita kung paano nila ginagamit ang sikat ng araw upang makabuo ng enerhiya at maglabas ng oxygen na mahalaga sa buhay sa karagatan. Sa isang tahimik na lawa sa paglubog ng araw, makikita ang mga phytoplankton na naglilimot ng banayad na liwanag, nagsisilbing alaala ng kanilang mahalagang papel sa ekosistema. Sa mga laboratorio, ang mga siyentipiko ay patuloy na nag-aaral at nagsasagawa ng pananaliksik sa mga phytoplankton upang mas mapalalim ang ating kaalaman tungkol sa kanilang papel sa kalikasan. Sa mga paaralan, ang mga bata ay natututo kung gaano kahalaga ang mga mikroorganismong ito sa ating kapaligiran na nagbibigay inspirasyon para sa susunod na henerasyon na pangalagaan ang aming likas na yaman. Yung pagkuha ng mga sample mula sa karagatan ay isang makapangyarihang hakbang sa pag-unawa sa mga phytoplankton at ang kanilang epekto sa ekosistema ng dagat. Ang mga mag-aaral ay aktibong nakikilahok sa talakayan, natutunan na ang mga maliliit na organismo na ito ay may malaking papel sa kalusugan ng ating mga karagatan at ng ating mundo. Sa ilalim ng dagat, ang mga phytoplankton ay nagbibigay ng pagkain at tirahan para sa iba't ibang uri ng buhay dagat, lumilikha ng masiglang ekosistema. Sa isang kumperensya tungkol sa kalikasan, ng isang mananaliksik ay nagbabahagi ng kanilang mga natuklasan tungkol sa kahalagahan ng mga phytoplankton na nagpapasigla sa mga tagapakinig na magtulungan para sa kalusugan ng ating mga karagatan. Mula sa himpapawid, ang mga pagsabog ng